Formal nang sinampa ng kaso ng Visayas Command ng Armed Forces of the Philippines ang isang NGO na pinaniniwalaan nagpopondo sa operasyon at armas ng mga rebeldeng grupo. Yan ang ulat ni Jesse Atienza ng PTV Cebu.
Ang terorista! Ang AFP, ang PNP, sila ang terorista!
Sumugod sa kalsada ang grupong ito bilang protesta, kasabay ng preliminary investigation na pinangunahan ng Department of Justice sa Cebu. Matapos formal na magsampa ng kaso ang Visayas Command ng Armed Forces of the Philippines laban sa halos 30 Board of Trustees ng isang NGO na Community Empowerment Resource Network o CERNET. Ayon sa isinagawang investigasyon at tracing ng AFP, ginagamit umano ang nasabing NGO para makakolekta ng pera mula sa mga foundations abroad sa pangakong gagamitin ang pondo upang magpatupad ng mga proyekto kasama ang mga LGUs. Ayon sa AFP, kapag nakuha na ang pera, 60% ang napupunta sa Communist Terrorist Group, habang ang natitirang 40% lang ang mapupunta sa hininging proyekto.
In order for them to sustain their atrocities and operations, they do not just rely from the money collected from the extortion activities, but they have mastered their fund generation scheme legally through the creation of NGOs, thus making this communist terrorist group the most organized crime syndicate in the country.
Dagdag ng AFP, isa itong malaking hakbang at kasagutan sa tanong kung saan nakakakuha ng pondo ang Communist Terrorist Group sa kanilang operasyon at pagbili ng armas. Sa nagdaang mga linggo, 12 miyembro ng New People's Army ang napatay ng mga sundalo sa engkwentro sa Bohol at Negros Occidental. Sa investigasyon ng AFP, kabilang ang mga nakaengkwentrong CTG sa mga nakatanggap ng pondo umano mula sa CERNET.
We have to stop or put an end to the terror acts of the CTGs and expose their deceptive tactics, and cut the resources in supporting their armed struggle. So that's why we are doing this. This is for our countrymen. This is for the victims of the decades long of their terroristic actions, activities.
Kasong paglabag sa Terrorism Financing Prevention and Suppression Act of 2012 ang isinampa ng Visayas Command laban sa mga Board of Trustees ng nasangkot na NGO. Patuloy din ang isinasagawang tracing ng AFP sa mga NGO na posibleng ginagamit din para pondohan ang mga iligal na operasyon ng mga Communist Terrorist Group sa Visayas. Mula sa PTV Cebu, Jesse Atienza, para sa Bayan.